Julo?
May amo man kas na Pusin, pusin.
Iko. Mayroon din ako nito pink. Oh?
Pusin, pusin.
Ano size niyan?
Sige, hug, hug, hug.
Ano size niyan?
Kuha adib nami.
Seven.
Kita mo, oh. May, may ano pa siya, may ribbon.
Ano size niya?
Kung gusto ko,
thirty-seven.
Sige, pusin lang, pusin lang, pusin lang.
Oo nga.
gusto ko, ay, mahiga lang po.
Pusin lang.
Ito na.
thirty-seven. Ay, thirty.
Mm, sige pa.
Dinar.
Sige pa. Sige pa.
Meron ako nito pink.
So, nakahanap siya ng kanyang hobby.
Habi. Habibi.
Kilala niyo ba kung sino yan? Si Happy Deer. Oh.
Ay, yung mata niya, wala pang mata, oh.
Yan, enjoy na enjoy siya. Wala naman ng mata. Yumi now kiss. Ikakasal daw sila, Yumi now kiss the bride. <laughs> Hindi. Oh. Dito na kayo magbili, oh.
Cute, oh.
Tapos, tignan niyo sa harapan. Oh. Kasa na sa inyo siguro yan, guys, oh, yung malaking tsinelas. Yan, for sale yan. Yan siya, oh. Laki-laki. Dito, makikita nyo. Mga ano ng mga tsinelas dito.
Oo na nga. Parang nagsasabi ka pa lang, meron na siya.
Ito, si Madam.
Nagsasabi pa lang.
Si Madam yan.
Saan?
Doon sa papamarami, sa Mad.
Meron, meron yan dito. Iba iba.
Hmm.
Oo, cute siya, ah.
Ito, walang ano, kaya, kagaya ko walang pira. <laughs>
Kaya nga.
Ang pula ng ano ko, uminit. Ay, wala akong gano'n. Pili lang kayo, pili-pili. Dito, dito ko binili yung ano, yung pula ko na ganito din siya, Dave.
Maganda siya. Meron din ako pink.
Hindi siya, matibay siya.
Mm-mm. Hanggang ano buhay pa yun.
Ito naman, tagtuki dinos.
Yun nga. Pasok mga kababayan. Dito lang.